Hindi ako yung klase ng lalaking gumagawa ng kalaban. Halos buong buhay ko, maaga akong pumapasok, ginagampanan ang trabaho, at umuuwi sa aking asawa at sa aming aso, si Tucker. Hindi naman makulay ang trabaho sa konstruksyon, pero tapat ito. Sa loob ng 30 taon, nagbaba ako ng ulo, ginawa ko ng maayos ang trabaho ko, at siniguradong makakauwi ng ligtas ang mga crew na pinapangasiwaan ko. Pero parang wala nang halaga lahat ng yon noong araw na binuksan ko ang bibig ko. Nagsimula ito sa isang pumutok na support beam. Isang simpleng bagay lang. Pero ito ay nasa isang load-bearing na sahig at hindi tumigas ng maayos ang konkreto sa paligid nito. Inireport ko ito sa foreman ko. At ang sabi, "Huwag mong alalahanin yan, Connelly. Hindi naman yun makikita ng mga inspeksyon." Hindi ako kumalma. Kaya kumuha ako ng mga larawan. Dinala ko ang mga ulat. Pati na rin, nagstay ako ng late ng gabing iyon para mag-measure ng stress loads. Baka nga dapat ay pinabayaan ko na lang. Pero hindi ko maiwasang mag-isip tungkol sa mga pamilya na maninirahan sa gusaling iyon. Mga batang tatakbo sa mga sahig na iyon. Kinabukasan, nagpadala ko ng tahimik na email, isang mensahe sa safety officer at naka-CC sa project manager ko. Sinulat ko, "Kailangan nating balikan ang section B4 bago tayo magpatuloy. Masyadong mataas ang risk." Yun lang. Walang drama. Walang paratang. Isang babala mula sa isang taong may alam sa sinasabi. Hindi ko inasahan ang pasasalamat. Gusto ko lang na may tumingin. Pero 2 araw pagkatapos, tinawag ako sa opisina. Kung nanonood ka pa, maglaan ng oras para mag-like at mag-subscribe. Kailangan marinig ang mga kwento katulad nito. In-deactivate ang site badge ko. Sabi nila, downsizing daw. Binigyan pa nila ako ng recommendation letter, parang pats on the back, bago ako itulak palabas ng pinto. Alam ko kung ano ito. Parusa. Ayaw nila ng taong nagtatanong, pero nung gabing iyon, may nangyaring bagay na nagbago sa lahat. Nakaharap ako sa truck ko sa labas ng parehong gusali, kinabukasan ng umaga. Patay ang makina at nakatingin lang. Ang mga manggagawa ay parang mga langgam na may suot na high-vis vest. Wala ni isa sa kanila ang nakakaalam na ang isang salita mula sa akin ay kayang patigilin ang buong proyekto. Pero hindi ko yun sinabi. Pinanood ko lang. Nagtataka kung nagkamali ba ako. Tinawagan ko ang kaibigan kong abogado mula high school na matagal ko nang hindi nakausap. Nakinig siya habang inilahad ko lahat. Ang beam, ang pagtanggal sa akin, ang katahimikan pagkatapos. "May laban ka dito," sabi niya ng maingat. "Pero ang tanong, handa ka bang gawin ito?"
Ang tanong na yon ay parang mabigat na nasa dibdib ko. Ang paggawa ng hakbang ay nangangahulugang tatayo ako laban sa isa sa pinakamalaking construction firms sa Montana. Ibig sabihin ay ang pagrisko sa lahat ng aking pinaghirapan sa mga dekada. Ang reputasyon ko, ang kapayapaan ko, pati ang aking pensyon kung maglaro sila ng marumi. At tiyak ko, gagawin nila yon. Samantala, tahimik ang kumpanya. Walang lumapit, walang boss ko, walang safety officer, wala pa kahit yung batang binibili ko ng lunch nung minsang wala siyang pera. Isa na akong multo. Walang trabaho, walang naririnig, at hindi na kailangan. Kaya nagdesisyon ako. Pumunta ako sa Department of Labor ng hapon na yon. May hawak na binder ng mga tala sa passenger seat ko at pumasok ako parang isang lalaking walang natirang matatakot. At nung akala ko, tapos na, muling tumunog ang telepono. Si misis ko ang tumawag. "May iniiwang package sa porch," sabi niya, naguguluhan. Wala namang pangalan. Isang USB stick lang at isang note. "Hindi ka baliw." Parang tumigil ang mundo ko. Humingi ako ng larawan. Ang sulat kamay ay pamilyar. Galing ito sa isa sa mga junior engineer sa huling job site ko. Isang tahimik na lalaki. Matalino. Laging nagsusulat ng mga tala. Siguro nakita rin niya ito. Nung binuksan ko ang mga file, hindi ako makapaniwala sa aking nakikita. Mga internal inspection reports, pinanipis na blueprints, mga aprobadong pirma sa mga hindi kumpletong trabaho. Mas malaki pa ito kaysa sa isang sira na beam. Isang buong web ng pandaraya. Maraming gusali ang may ginawang shortcuts. Pinalitan ng mga ulat. Isinakripisyo ang kaligtasan para lang makatipid ng oras at pera. Kumakabog ang kamay ko habang binabaybay ko ang bawat file. Hindi lang ito tungkol sa akin ngayon. Tungkol ito sa mga tao, daan-daang tao, na naninirahan sa mga gusaling maaring hindi ligtas. At ang lalaking pumirma sa lahat ng iyon? Ang dating project manager ko. Yung ngumiti habang sinabi niyang hindi na ako akma sa kumpanya. Ipinasa ko lahat sa abogado kong kaibigan. Tumawag siya ng 10 minuto pagkatapos. "Nakuha mo sila," sabi niya. "Pero hindi ito magiging madali. Itatanggi nila lahat. Sasabihin nilang ikaw ay isang galit na ex-empleyado. Handa ka ba doon?" Hindi ako sumagot agad. Pero alam ko, pagod na ako, pero handa na. Pero wala akong inasahan para sa darating na linggo.
Dumating ito sa isang simpleng sobre na walang return address. Sa loob, naroon ang isang cease and desist letter. Makapal na dokumento na puno ng mabibigat na legal na termino. Nagbabanta ng demanda kung sakaling magsalita ako. Inaakusahan nila ako ng paninirang puri, ng paglabag sa kumpidensyalidad at ng panghihimasok sa mga internal na record. Binasa ito ng asawa ko ng malakas. Nanginginig ang boses niya. "Tinatakot ka nila," sabi niya. "Gusto nilang umatras ka." At sa isang iglap, gusto ko ngang sumuko. Naisip ko ang aming mortgage, ang mga problema niya sa kalusugan, ang ipon para sa pagreretiro na kulang na kulang. Naisip ko si Tucker, mahimbing na natutulog sa karpet, at kung gaano kasimple ang buhay noon. Pero hindi binabago ng takot ang mga katotohanan. May mga taong nasa panganib at pilit nila itong tinatakpan. Tinawagan ko ang isang reporter na kakilala ko, isang lokal na mamamahayag na dati nang nagbabalita tungkol sa mga isyu sa konstruksyon. Ibinigay ko sa kanya ang lahat. Ang mga litrato, ang mga file, ang liham. "Siyempre, kailangang i-verify namin lahat," sabi niya. "Pero ito, malaki ito." Pagsapit ng katapusan ng linggo, lumabas sa front page ang isang artikulo. Whistleblower, nagbabala tungkol sa panganib sa malaking proyekto sa Billings. Hindi pa nila binanggit ang pangalan ko. Hindi pa. Pero alam ng kumpanya kung sino ako. Kinabukasan, muling tumunog ang telepono ko. At sa pagkakataong ito, hindi na ito banta. Isang pakiusap na ito. Dumating siya sa pinto ko, parang matagal na kaming magkaibigan. Nakasuot ng suit. Perfect ang ngipin. At ang pakiramdam ng handshake ay parang nag-uusap kami tungkol sa isang deal. "Mag-usap tayo," sabi niya. Tinuturo ang sidewalk na parang wala akong choice. Ipinakilala niya ang sarili bilang isang kinatawan ng legal na payo ng kumpanya. Pero alam ko na, nandyan siya para pigilan ang pagkakalat ng pinsala. Naglakad kami ng tahimik ng ilang sandali. Tapos tumigil siya at sinabi, "Hindi ka nakakatulong sa kahit sino kung ilalabas mo ito. Maaari tayong magkasunduan ng tahimik. Protektahan ang iyong legacy. Baka nga maibalik ka sa payroll. Sa ibang posisyon, syempre." Ramdam ko ang higpit sa lalamunan ko. Pagkatapos ng lahat ng ito, iniisip nila na mabibili ako ng isang pekeng titulo at sweldo. Hindi ko siya sinagot agad. Tinitigan ko lang ang mga kapitbahay ko sa kabila ng kalye. Isang batang mag-asawa, may anak sa stroller, na lumilipat sa isa sa mga gusali namin. Alam kaya nila? Malalaman kaya nila? Sinundan ng lalaki ang tingin ko at sinabi, "Tingnan mo, wala namang nasaktan. Huwag mong sirain ang buhay mo dahil dito."
Doon ko na-realize kung ano ang talagang kinatatakutan nila. Hindi ang kaso, hindi ang kwento, ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay may paraan ng pagpapalaganap, lalo na kapag ito ay binubulong ng tamang tao. Sinabi ko sa kanya na hindi. Hindi sa trabaho, hindi sa katahimikan, hindi sa pagpapanggap na maayos ang lahat, kahit hindi. Hindi na siya nag-abot ng kamay nang umalis. Ang sinabi lang niya, "Kailangan mong maging handa para sa mga susunod." At akala ko, handa na ako. Hanggang dumating ang katok sa hatinggabi. Ulan na malakas. Binuksan ko ang pinto at nakita ko ang parehong junior engineer na nagbigay sa akin ng USB stick. Basang-basa siya, may backpack sa balikat, at ang mga mata niya ay paikot-ikot na parang sinusundan siya. "Hindi ko dapat ginawa ito," sabi niya. Nanginginig ang boses, pero wala akong ibang mapuntahan. Pinasok ko siya, binigyan ng towel, at naghanda ng kape. Hindi siya masyadong nagsalita hanggang sa ikalawang tasa ng kape. Tapos lumabas ang lahat. Kung paano siya pinilit na pumirma sa mga ulat na hindi niya isinulat, kung paano siya pinagbawalan ng lead architect na huwag magtanong kung gusto niyang magkaroon ng hinaharap, kung paano niya nakita ang iba pang tinanggal, tulad ko. Sinabi niya, "Natakot sila sa'yo. Akala nila ibabagsak mo ang buong kumpanya." Hindi ko naramdaman na makapangyarihan ako. Pagod na ako. Pero nakinig ako. Nag-take notes ako. At nang sinabi niyang gusto niyang mag-testify kung kailangan, naramdaman ko ang isang bagay na matagal ko nang hindi naramdaman. Pag-asa. Doon siya natulog sa sofa ng gabing iyon. Hindi ako makatulog. Hawak-hawak ng misis ko ang kamay ko at bumulong, "Hindi ka na nag-iisa sa laban na to." Ngunit kinabukasan, nakita ko kung ano ang ginawa nila sa truck ko. Vandalized ang truck ko. Malalalim na gasgas sa pintura. Nabiyak ang windshield. At sa driver's side, gamit ang makapal na pulang spray paint. Rat. Nakatayo ako doon ng matagal. Hindi galit. Pagod lang. Ito ang babala nila. Ang paraan ng pagpapakita na kaya pa nilang abutin ako. Kahit ngayon. Tinawagan ng misis ko ang pulis, pero hindi ako umaasa ng marami. Magalang ang officer, kumuha ng mga larawan, nagsulat ng report. Pero ang tono niya ay parang nagsasabing, huwag mong asahan na may mangyayari sa kasong ito. Gayunpaman, may isang bagay sa insidenteng iyon na nagpaliyab sa akin.
Sa unang pagkakataon, tumigil akong matakot. Tumigil akong magduda sa sarili ko. Kung kaya nilang gawin ito para lang patahimikin ako, ibig sabihin ay naririnig na nila ako. Lalong lumaki ang kwento. May mga ibang manggagawa na naglabas ng kanilang mga saloobin. Tahimik sa simula. Isang anonymous na electrician, isang dating site inspector, pati isang supplier na pinagbawalan i-adjust ang lakas ng mix ng semento. Unti-unti nang bumabagsak ang mga piraso sa puzzle at dumating ang tawag, hindi mula sa reporter, hindi mula sa kumpanya, mula sa Federal Safety Board. Gusto nila ang lahat ng impormasyon. Nakipagkita ako sa dalawang ahente sa isang gusali ng gobyerno sa downtown. Malinis ang mga mesa, file folders, digital recorders. Ibinigay ko sa kanila ang binder ko, ang USB stick, ang mga larawan, ang mga sulat. Parang nagbawas ako ng bigat na matagal ko nang dinadala. Nakinig sila ng maigi, nagtanong ng walang paghusga. Isa sa kanila ang lumapit at nagsabi, "Naiintindihan mo ba na maaaring mag-trigger ito ng investigasyon sa higit pa sa isang proyekto?" Tumango ako. "Naiintindihan ko," sabi ko. "Yan ang tamang gawin." Habang palabas ako, tiningnan ko ang langit ng Montana, mabigat sa snow. Nararamdaman ko ang isang bagay na matagal ko nang hindi naramdaman. Kapayapaan. Hindi pagginhawa, hindi pagsasara, kundi ang kalmado na nararamdaman mo kapag tumigil ka na sa pagtakas. Lumabas ang balita 2 linggo pagkatapos. Isang formal na investigasyon ang inilunsad tungkol sa maraming site ng Driftline Construction. Nagbigay ang CEO ng pahayag na nagsasabing buong kooperasyon. Pero alam ko na nagsisiksikan sila. At pagkatapos, nang akala ko tapos na ang bagyo, nakatanggap ako ng isang liham na hindi ko inaasahan. Galing ito sa isa sa mga crew na tinuruan ko taon na ang nakalilipas. Hindi kami nagkausap mula nang ako'y tanggalin. Ang sulat niya ay magaspang ang sulat. Parang hindi siya sanay magsulat ng anumang mas mahaba pa sa isang listahan ng groceries. Pero malalim ang mga salitang nakasulat. Dapat sana ay nagsalita ako ng mas maaga. Alam namin ang tungkol sa beam. Alam namin lahat. Pero natakot kami. Hindi ikaw. Tinapos niya ang sulat ng, "Ipinakita mo sa amin kung ano ang tama. Hindi ko yan malilimutan." Binasa ko ito ng 3 beses. Ipinaskil ito ng misis ko sa dingding. Ang liham na yon ay mas mahalaga pa kaysa anumang gantimpala o headline. Isang paalala na ang paggawa ng tamang bagay ay hindi kailanman nananatiling hindi napapansin. Kahit na minsan, akala mo hindi.
Patuloy pa rin ang imbestigasyon ng gobyerno. May mga usap-usapan tungkol sa mga kaso, pag-revoke ng mga lisensya, at posibleng mga kaso ng krimen. Nakatestify na ako minsan. Gagawin ko ulit kung kinakailangan. At kung naririto ka pa, kung nasundan mo ang kwentong ito mula sa simula, alam mo na kung bakit ko ito ginawa. Pero hayaan mong ikwento ko kung ano ang nangyari. Pagkatapos, hindi ko nakuha ang trabaho ko pabalik. Hindi ko na gusto. Ang nakuha ko ay ibang bagay, dignidad. Tahimik, matatag, hindi matitinag na dignidad. Pumapasok na ako sa bayan ngayon at tumutnod ang mga tao. Ang electrician ay kumakaway. Ang waitress ay nagbibigay sa akin ng kape ng libre. Walang nagsasabing bayani. Ayos lang. Hindi ko yon kailangan. Mas mahimbing na natutulog ang misis ko ngayon. Si Tucker ay patuloy na humihilera sa mga paa ko. Ang batang engineer? Nakakuha siya ng bagong trabaho sa isang kumpanya na pinahahalagahan ng integridad. Nagpapadala siya ng mga postcard paminsan-minsan. Ang kumpanya? Patuloy nilang tinatangkang baguhin ang naratibo. Pero ang katotohanan ay may lakas. Hindi ito nananatiling nakatago. At hindi ako nag-iisa sa laban na to, hindi sa huli. Kung ang kwentong ito ay nakatulong sa iyo kahit paano, paki-like, i-share sa isang taong kailangan marinig ito, at mag-subscribe. Kung hindi, sabi ni Tucker, magsusulat siya ng sarili niyang mga kwento. At tiyak, karamihan sa mga yon ay tungkol sa mga squirrel. Minsan, ang paggawa ng tamang bagay ay hindi ka ginagawang bayani. Ginagawa ka lang nitong tao. At minsan, sapat na yon.